Alam nyo ba na ang isang LDR, long distance relationship, ay napakahirap maintain, napakadaming challenges? Whoops, maging realistic muna tayo, magsasabi muna tayo ng mga totoong nangyayari sa mundo ng isang LDR. Oh, alam nyo, totoo to ah, real talk ito, lalong-lalo na sa mga Filipino OFWs. Siguro alam nyo na rin yan, pero ito ang katotohanan. Karamihan ng mga pumupuntang OFWs sa ibang bansa, kadalasan ay may mga pamilya, married yan, or meron ng karelasyon, committed na yan. So, kaya sila pumupunta sa ibang bansa para mas maging maginhawa ang buhay at para sa kanilang family, sa kanilang iniwan dito sa Pilipinas. Pero ano nga ba ang katotohanang nangyayari dyan sa ibang bansa? Nako, alam nyo ba, hindi ko nilalahat, pero napakarami ay nakikipagkabit dyan. Totoo yan, nagkakaroon yan ng karelasyon. Ex-OFW ako, kaya alam na alam ko rin ang mga kalakaran ng mga kapwa Filipino dyan. So eto, sasagot na naman tayo sa isang katanungan ng isa nating masugid na taga-subaybay. At eto ang kanyang katanungan. Kuya, paano ba maging forever sa isang LDR? Ano naman ang mga techniques para maging forever ang isang couple? So ayan po ang mga sinabi ni ate at yan po ang bibigyan natin ng kasagutan. So kung nakaka-relate ka dito, panoorin mo ito para malaman mo kung tatagal ka ba o bibigay ka na. So, eto ating aalamin ang mga dapat mong gawin kapag ikaw ay nasa ganitong sitwasyon. Ikaw ay nasa isang LDR. So, at number one, eto yung communication. Yan talaga ang kailangan kasi magkalayo kayo eh. So, wala nang ibang way para mag-connect kayo kundi sa pag-uusap, sa communication. O, di ba? Sa panahon ngayon, hindi na imposible yan. Napaka-high-tech na ng panahon ngayon na segundo lang. Pwede na kayong mag-usap, pwede na kayong magkita, pwede na ang lahat, walang imposible. Kung dati-rati, nung mga unang panahon, napakabagal ng communication noon, di ba? Magsusulat ka pa, tapos ipapadala mo pa through airmail. O, di ba? Tapos marireceive ng ka-LDR mo, isang buwan pa bago niya yon matatanggap. So makaka-receive ka ulit ng reply niya, siguro 2 buwan ang makakalipas. Di ba? Napakatagal. Pero noong mga panahon na yon, Bihira ang mga couples, ang mga partners na naghihiwalay. Meron, pero hindi katulad ngayon na talagang ibang-iba na talaga ang mga nasa LDR ngayon. Yung mga ganyang sitwasyon, ang dami-dami nang nasisira. Bilang nasa isang LDR, ito yung sikreto at ito yung dapat nyong gawin. Communication. Wala ka nang dahilan kasi napakadali namang mag-connect, di ba? Napakadali mong gawin yung communication na yan sa partner mo, sa minamahal mo. So ayan po ang number 1. Number 2, eto yung sacrifices. Sakripisyo. Oh, di ba? Dapat ito yung gagawin nyo bilang magkalayo. Willing kayong mag-sacrifice. Hindi pwedeng marami kang dahilan na kesyo, marami kang ginagawa. Hindi pwedeng dahilan yung busy ka. Hindi pwede yon. Kung gusto mong ma-save ang relasyon nyo bilang magkalayo, dapat willing kayong magsakripisyo. On both ends yan ha, hindi lang yung isang tao. Dapat pareho kayo nagsasakripisyo kapag ganyan ang sitwasyon ninyo, di ba? Kung pagod ka man, tawagan mo. Mag-video call kayo kapag nakita mo naman yung minamahal mo, di ba? Siguradong sisigla ang pakiramdam mo, mawawala na yung pagod mo. Pero kung tinatamad ka at ayaw mo nang mag-spend ng time or ayaw mong magsakripisyo, naku, ibang usapan na yan. Ibig sabihin, hindi mo na priority yung kapareha mo. Siguro may iba ka na, kaya ka tinatamad. Diretsahang salita ito, tamaan man ang mga tatamaan, pero nangyayari ito sa mga ganyang mga sitwasyon. Alam nyo, ang mga OFWs dyan sa ibang bansa, sa umpisa, napakabait pa yan, napaka-inosente pa yan. Pero habang tumatagal na ang panahon, nako, alam mo ba yun, parang nakawala sa hawla. Nagwawala na kung ano-ano na ang mga pinaggagawa. Yung tila ay naging wild na. Okay? So balik ulit tayo doon. Dapat mag-sacrifice kayo para sa relasyon ninyo kung gusto nyong maging matatag at maging forever kayo. O, di ba? So ayan po ang number 2. Number 3, ito yung clear expectations. Ano ba ito? So dapat bilang magka-LDR, dapat klaro ang mga expectations nyo sa bawat isa. Di ba? Magkalayo kayo. Physically ay talagang hindi kayo magkasama. So dapat yung mga expectations nyo sa bawat isa, dapat maging realistic yan, di ba? Hindi maari yung mag-de-demand ka ng mga bagay-bagay na napaka-imposible naman, di ba? Hindi pwede yung ura-urada kang magsasabi ng mga gusto mo tapos andyan na agad-agad. Hindi maari yon. Dapat yung mga pinagsasabi mo, yung mga demands mo sa partner mo ay dapat realistic. Kasi nga, magkalayo kayo, di ba? Ibang-iba yung magkalayo sa magkalapit lang. Maraming limitations kapag ganyan na magkalayo. So dapat yung mga expectations nyo sa bawat isa, dapat klaro kayo. Dapat yung realistic para hindi kayo umaabot sa punto na hindi na kayo nagkakaunawaan kasi mahirap yan kapag pumasok na yung mga problema. So ayan po, ang number 3.
Number 4, ito yung trust or tiwala. Alam nyo talaga nga kapag sa isang LDR, talaga, yan talaga ang isang laging napapaisip ang isa or kayong dalawa kung may tiwala ka pa ba? Nagtitiwala ka ba sa kasama mo? <laughs> Alam nyo naman na ang dami-dami nating napapanood, ang dami-dami nating naririnig, nakikita na mga sa usaping LDR, ang dami-daming nangyayaring kababalaghan dyan, di ba? Mga naghihiwalay, nagkakaroon ng ibang karelasyon, di ba? Hindi lang isa, yung iba marami, di ba? Real talk yan sa mga OFW. Okay? Hindi ko nilalahat pero napakaraming gumagawa niyan. So ito, dapat yung tiwala mo ay dapat buo. Alam mo kasi kapag wala nang tiwala sa isa't isa, nako, maraming mag-uusbong na mga problema yan. Siguradong hindi mo na siya pagkakatiwalaan. Siguradong magkakaroon na yan ng mga panghuhusga. Magkakaroon na yan ng mga paratang. Ang dami-dami ng mga accusations sa bawat isa kapag wala nang tiwala. So dapat at least give him or her the benefit of the doubt kapag may tiwala ka pang natitira. Pero napakahirap talaga magtiwala, lalong-lalo na sa isang LDR. Okay? Real talk yan. Pero magtiwala ka muna for the meantime. Okay? So ayan po, ang number 4. Number 5, ito yung make time for each other. So, dapat naglalaan talaga kayo ng oras para sa inyong dalawa. Gumawa kayo ng schedule nyo. Dapat alam nyo yung oras ng trabaho ng bawat isa para makapag-adjust kayo. Pwede kayong gumawa ng schedule na kung saan kayong dalawa ay magkaroon ng time na mag-usap para magkaroon kayo ng quality time together, di ba? Napakahalaga yan sa isang LDR, okay? Ito ang isa sa magse-save sa inyong relasyon. So very crucial talaga yung oras ninyo sa bawat isa. So ayan po, ang number 5. So, ayan, ang iilan. Iilan lang yan kasi napakarami ito. Pero pag ginawa mo ito, siguradong mas matutulungan ka magkakaroon ng realistic at magandang effect sa inyong relationship bilang magkalayo. Okay? So, sana ay nagkaroon ng konting kasagutan yung katanungan ng ating viewer. Okay? So, sana ay nagustuhan nyo ang ating topic for today. Next story time. Don't forget to subscribe.